Hello, good evening po sa atin lahat. At nandito na naman po si MALOU DELOSANTOS para po magbigay ng reaksyon dito po o opinion po sa mainit na mga pinag-uusapan dito po sa usapin Medith at sponsor at ang kanyang founder. Ayan, mainit-init po. Now na mga kapatid, pasok na ang ating mga panunuorin o mga opinion o mga sari-saring balita o <laughs> ngayon, alam niyo po, totoo lang talaga mga kapatid, ako hindi lang basta-basta po ako talaga nagre-reaction. Gusto ko talaga paunahin muna ang anumang mga nangyayari po. At dito nga ay si Medith nga ay pilit na sinasabi yung 90,000 daw po, 90K na ito nga daw po ay binudol ni Ate Perla Vlog. At ito nga si Ate Perla Vlog ay nagsalita na rin at talaga naman pong nakakaawa <laughs> naman dahil naipadala naman. At kaya nga naman po mga kapatid, at si Kuya Brooks ay pumasok na rin. Now na, pakinggan po natin mga kapatid ang sinasabi po ni M. Ayan po, i-play natin.
Namin na sobrang laki po pala ng perang dapat na hawak ni Zaidan. Kasi ang daming yes po, may nag-sponsor sa kanya ng 90,000.
Grabe.
90,000?
Grabe.
May nag-sponsor sa kanya ng 25,000, 10K. Wala pa po doon yung Wala pa nga pong ano, 50,000 ata yung cash niyang nahawakan.
Ilan na po na kay Dan?
Muntik niya pa po iskamin yung founder ng ano, international.
Oh, nako! Pasok kayo mga Marites!
Nandito yung listahan. Nandito yung listahan.
Ayan, si Ate Perla.
Hindi ko ito ginawa-gawa kasi yung pera ko dito tama-tama sa pera pinadala ko kay Kuya ko.
Wow. Wow talaga, Ate Perla. Galing mo.
So, ayan o. Ayan, ito ang ebidensya. Military ebidensya. Doon sa ano, doon sa padala ni ano, ni Perla, kung saan napupunta ang pera. So yung mga sinasabi yung isa, hinahanapan siya, saan napunta ang 90,000. Ito po, isa-isa po natin ito. Ito po yung ebidensya. Nakalista po yan.
Oh, yun. Now na, Medith, pasok! <laughs> Ayan po mga kapatid, ulitin po natin at nakakatuwa po talaga ang mga ganitong usapan. Pagdating sa pera ay talaga naman pong ay matindi. Pag-usapan na po ang pera. Ano, mga kapatid? Kaya ulitin po natin. Now na, pasok na tayo mga kapatid dito sa usaping pera-pera lang. At ito nga po ay ang galing po naman ni, ay, nako, ni M. Tingnan nyo, pasok kayo mga
May nag-sponsor sa kanya ng 25,000, 10K. Wala pa po doon yung Wala pa nga pong ano, 50,000 ata yung cash niyang nahawakan.
Ilan na po na kay Dan?
Muntik niya pa po iskamin yung founder ng ano, international.
Ay! Saan napunta ang pera? Question mark!
Nandito yung listahan. Nandito yung listahan. Nandito yung listahan.
Ayan, si Ate Perla yan.
Kasi yung pera ko dito tama-tama sa.
Wow.
Pinadala kay Kuya Brooks. Ayan, si Kuya Brooks. Pasok, Kuya Brooks.
Ebidensya. Military ebidensya doon sa ano, doon sa padala ni ano, ni Perla, kung saan napupunta ang pera. So yung mga sinasabi ng isa, hinahanapan siya, saan napunta ang 90,000. Ito po, isa-isahin ko natin ito. Ito po yung ebidensya. Nakalista ko yan. Oh.
Ay, nako. Ayan, mga kapatid. 'Di ba? Marami po, pag pera na po ang pag-uusapan, ay talaga pong maliligaw ang katotohanan. Nanguna po, panoorin na natin ang ito pa po, pakinggan natin. At may mga tayo dyan ay may mga evidence po tayo. Kailangan po natin i-play muna. Ito po muna, pansamantalang ipi-play natin yung kay Kuya Brooks. Pasok, Kuya Brooks! May manok pa. May manok pa. Ay, si Birador yan. <laughs> Anong nangyari, Kuya Brooks? At nawala na. <laughs> Nawala na si Kuya Brooks. Ayan.
Gusto niyo ng katotohanan, ilabas natin ang katotohanan.
Ang buong katotohanan.
Ito,
Ayan, may lista.
intact at legit po. May listahan po ako. Kaya makinig ka, Medith, makinig ka. Para manahimik itong kampo ni ano ni Little Aim, no?
Ay.
At isa na yung kanyang
Reactor.
Na reactor na wala namang alam pero kung ano ang pinagsasabi. Wala pa siya sa panahon niyan. Siya ay bago lang kay Aim, no? Pero grabe siya kung tumira. Hindi naman totoo. O, ito ang katotohanan.
Ayan.
Oh, ayan, oh. Ayan, ito ang ebidensya.
Tama ka dyan, Kuya Brooks. Ang katotohanan, may listahan.
Military ebidensya.
Ang na, pakinggan nyo.
Doon sa, ano, doon sa padala ni ano ni Perla kung saan napupunta ang pera.
Pasok, mga
So yung mga sinasabi ng isa, hinahanapan siya, nasaan napunta ang 90,000. Ito po, isa-isahin po natin to. Ito po yung ebidensya. Nakalista po yan. Oh, kaya ikaw nga na muna magbasa para maliwanag.
Dahil malabo ang mata ni Kuya
Kasi mata ko. Ikaw nga muna. Oh, para
Ayan po mga kapatid, napakinggan po natin at pansamantala itong kay Kuya Brooks. At ito nga ay pupuntahan natin ngayon ay ang YouTube channel ni Kuya Brooks ay panoorin po natin. Iyan ay Napira-piraso lang namin po yan. At katuwaan lang po ito. Ako po ay dito lang po ako sa katotohanan na pagdating po sa pira, kailangan po tayo laging may resibo. Kaya ako po, sinasabi ko lang talaga yan po, mga kapatid. Noon, nakasagsagan po noon ni Lola Damiana, na marami kunwari na magpapadala ako sa iyong pera. Never, never po ako niya nakukuha na sa akin, na magiging responsibilidad sa akin na bagsakan. Pagdating ng araw po, ako po ang kawawa. Kahit walang pinadala, sinabing nagpadala. Kaya po, ayan po, pagdating ang pera po, never po akong tatanggap. Kung hindi nyo sa akin binibigay, hindi ko po yan kukunin, di ba? Bakit ako maghahawak ng pera nang hindi naman akin, di ba? Sakit lang yun sa ulo. Gaya na nga po dito sa mga usapin. Kaya, mga kapatid, tayo po ay pagdating sa pera, maging matalino po tayo, di ba? Ako kay Bebe, nung may grupo ako po, yung organic, Team Organic po, si Bebe po ang pinahawak ko. Ayaw ko yun yan. At ako lang po ay nagbibigay. Mas mabuti yun kaysa sa ikaw ang binibigyan. <laughs> Dahil po talaga po, pagdating sa pera po, ay naku, inday. Problema po yan. Kaya po ito ay panoorin natin si Kuya Brooks at dito natin mapapakinggan po talaga yung pinadala ni Ate Perla Vlogs na talagang totoo naman po na malinaw. At dito po panoorin natin kay Kuya Brooks at suportahan po natin ang channel ni Kuya Brooks dahil alam mo naman na si Kuya Brooks, di ba? Na mabait yan at lagi yan, matalino din si Kuya Brooks yan at may listahan din yun. Kaya Medith! Nako! Tigil-tigil na ng issue. Dahil panandalian lang ang kasikatan mo, ang kasikatan ay huwag mong samantalahin. Dahil pag ikaw ang bumagsak, talaga pong bali-bali ang mga buto-buto mo. <laughs> Ayan, panoorin natin po at pakinggan po natin ang paliwanag ni Kuya Brooks para matapos na po itong issue dito sa kampon ni Medith. Di ba? About pera, na lumantad na po si Ma'am Ana Rita Reyes at si Ate Perla Vlogs. At ito na nga po, si Kuya Brooks na pinipilit niyong lumantad. Ayan, lumantad na, lumabas na. Now, now, Kuya Brooks, ipaliwanag mo na, Kuya Brooks, para matapos na ang lahat. Ayan, pakinggan po natin, mga kapatid. Ayan.
Okay. O, ano, Ria, dito ka. Para dalawa tayo mag-usap.
Ayan, Kuya Brooks.
Alam mo si Ria, kaya ako ito sinama ito. Isa ito sa mga kasama ko.
Isa ito sa ano, hindi na siya mano, hindi na siya matagilid.
Hindi.
Hindi na.
Nag-prepare.
Nag-prepare, ha? Tatlo kami, si Elena at ito. Doon sa ano, doon sa padala ni ano, ni Perla, kung saan napupunta ang pera. So yung mga sinasabi ng isa, hinahanapan siya, nasaan napunta ang 90,000. Ito po, isa-isahin po natin to. Ito po yung ebidensya. Nakalista po yan. Oh, kaya ito nga lang muna magbasa para maliwanag.
Tama, kuri ka dyan. Good ka dyan, Kuya Brooks.
Kasi malabo mata ko.
Bravo, bravo na may listahan ka.
Ilaw ko nga muna. Oh, parang si Ria kasi maraming alam dyan. Kung saan yung lakad. Ayan.
Ayan, paliwanag mo.
I-ano lang natin, ipaliwanag natin.
Ria.
Kasi kawawa naman si Perla.
Oo.
Yes.
Kawawa naman.
Talaga nakakaawa po talaga.
Tama naman yung ano, sa live ni Perla, tama yung sinabi niya na nagpadala siya ng 10,500 plus para sa lechon yon.
Ano ba daw dyan?
Yan, usapan sa birthday noon ni Kalingap Dan.
Sa live. Ilan nanonood?
Ayan, nakakahiya po yung mga ganitong usapin, lalong-lalo ka na Medith.
Ay, wala. Oo.
Nakikialam ka.
Mamaya na.
Beneficiary nakikialam.
Tapos, ang kabuuan ay tatlong beses sila nagpadala.
Ay.
Una, yung 10,500 para sa lechon. Yung pangalawang padala nila is ang 72,900. Yun na yung kinuhaan natin yung lahat-lahat na doon, yung sa event, sa cake, sa mga t-shirt, wallet, lahat na. No?
Lahat-lahat na.
Manok, lechon manok.
Manok.
Sa ice cream.
Oo.
Ice cream.
Tapos nagpahabol siya ng 3,500. So tatlong beses lang sila nagpadala. So ang kabuuan,
Yung tama nga yan, narinig ko nga rin yung na pinahabol niyang 3,500.
Ang pangatlong nagpadala si, ano, si Ma'am Estrella.
Panoorin nyo na, puntahan nyo po si Ate Perla Vlog.
So ang kabuuan na pinadala niya lahat is 85,900.
Bali, kulang-kulang 9.
Kabuuan yun. Mga 9,000 na din kasama yung mga
Hindi,
90,000 na rin. Ayan.
84 eh. Mahigit.
Ito.
Ayun ba yan? O kulang-kulang 86, oh.
O, 86,000.
90. So, paliwanag ko, ah. O, ayan, sa total, pinadala yung pera, natanggap namin ay
85. Kulang-kulang 6,000.
hindi, Kulang-kulang 90 kasi yung 85,950, hindi pa kasama yung mga GCash na binabayaran natin.
GCash, charge.
Kasi Marami, oh, At marami pang iba.
Charge. Oo nga, sayang din nga pala.
Tapos hindi pa kasama yung nagpahabol
Ang laki din po pala ang kinukuha ng GCash.
pa kasama yun. So, tama na yung sinabi ni, ano, ni Perla.
Ni Perla.
Wala siyang kinalumpat. Wala siyang
Na ibinudol.
Kinupit.
Oh,
O kaya mali-mali itong si, ano, si
Tapos nabanggit din ni Perla doon na nagpadala sila ng 35,000. Tama din yung sabi niya na para yun sa money t-shirt. Para yun sa money t-shirt.
Ayan, mga listahan po.
Tapos hinati yung 35,000. Yung 25,000, hinati sa money t-shirt yon. Tapos yung 10,000 para yun sa money wallet.
Ayan mga kapatid ay puntahan nyo na lang po at masyado nang mahaba po at ito po ay lininaw na lang natin na talaga po na Natanggap naman ni Kuya Brooks yung sinasabi nga daw na 90K.
Ika-clarify lang po natin para matigil natin yung issue at
Yun, sinasabi nga ni Medith na ay binubudol nga daw ni Ate Perla Vlog ay ito po ay malinaw na na natanggap naman talaga ni Kuya Brooks dahil doon sa event ng birthday ni Kalingap Dan. Ngayon po ay kahit po naman hindi natin sasabihin na may paliwanag o sabihin ni Kuya Brooks, ay nandoon naman po yung sa event po, makikita na na talaga pong pinaggastusan. Bakit itong pong si Medith walang katigil-tigil na putak ng putak kasama po itong reactor, di ba? Iyon na nga po dito ang sinasabi ko, mga kapatid. Pag once beneficiary ka, wag na wag kang makikialam dahil ikaw ay isa ka lang beneficiary. Kung ikaw ang binagbigyan o tinutulungan, kailangan pong behave ka lang. Diba? Huwag kang mangunguna doon sa mga sponsor dahil ikaw lang po ay beneficiary. At kaya naman pala po na ikaw ay binitawan at inayawan dahil mayroon kang sariling pag-uugali na inayawan talaga, di ba? Kaya pala kayo hindi pinagtabi doon sa event dahil ayaw na sa'yo ni Kalingap Dan, ayaw na pong mag-love team sa'yo at alam naman natin na walang nararamdaman, di ba? Kaya para sa akin po dyan sa Medith, hindi naman po sinisiraan si Medith, ay kaya lang po si Medith ang gumagawa ng patuloy na kaguluhan. Kaya sana naman po ay yung bang wag masyadong mataas ang lipad. Kaya dahan-dahan ang paglipad para man kung hindi makalipad at mabahulog, oy, hindi mabalian. Ayan, nakatikim ka lang ng kasikatan. Ay, nakaw! Pinagsamantalaan mo na ang mga sponsor na parang ikaw na yung nag-uutos sa mga sponsor at dito sa iyong founder. Kaya ano ngayon ang nangyari sa Medith? Di ba? Iniwan ka. At inayawan ka na talaga kung bakit Ayaw nang makipag-love team bago naman pala sa'yo nung ibinilag ka ay tinawagan ka naman at alam na na ikaw ay last ng vlog yon.
Ito ang gagawin. Linis ng pangalan mo, pero dahil tayo ay pogi, ito ang mga kasama. Kaya sabi ko nga, kahit sino sa makasama ko, si Rosto, sino sa mga kalingap, pag once na kayo ay paalis o may balak sali, huwag kayo magsalita na hindi maganda sa mga kasama niyo.
Kaya wala po pala dito dapat magalit. Ayan, nakapagsalita tuloy si Kuya Brooks.
Lalo na kay Kuya Val, Ate Edna, Kalingap Rab. Kung sino sa mga matubang na vlogger, huwag kayo magsalita ng patapos kasi hindi niyo alam, sunod na panahon, kaya babalik din pala. Tama. Kaya nga, kaya ingat-ingat kayo magsasalita ng hindi magaganda. Kasi ang Kalingap, kung tutusin, hindi na po talaga yan mabura sa isipan ng tao sa buong mundo.
Tama, Kuya Brooks. Tao.
Kasi nakapatunay ang ginawa ng Kalingap ni Kuya.
Kasi malaki na po ang Kalingap. Hindi na po yan. I-ano natin muna, pakinggan.
Okay lang naman, sabi niya. So, para dati kasi, yung kay Empa, sabi niya, pwede niyang itigil kahit na wala siyang love team, tuloy-tuloy pa rin ang kanyang pagcha-charity. Pero nung na-meet niya na si Joy, nung nagka, na sila, yung click na, doon nagbago ang isip, nagbigla na lang na okay lang daw na magka-love team siya.
Si Joy? Nagbago po ang kanyang isipan at damdamin.
<laughs>
Oh, di ba? Si Joy po talagang gusto ni Papa Dan. Di ba? Swak na swak naman sila. Ayan mga kapatid, wag na natin tapusin at panoorin na lang natin po si Kuya Brook. Puntahan nyo na lang po ang channels ni Kuya Brook at para naman po tayo ay makatulong sa kanya. No skip ad po tayo, no? Para po at marami po silang matulungan, di ba? Ang masasabi ko lang sa iyo, Medith, ay tahimik na. Mabuti pang manahimik ka na lang dahil nakakahiya yung nadadagdagan na nauungkat kung anong mayroon na pag-uugali ka, di ba? Unang-una, nag-direct ka na ng sponsor. Pangalawa, may mga hindi na nagugustuhan doon sa mga attitude mo. Kaya umayaw na po na i-vlog ka at ay umayaw na rin po talaga si Kalingap Rab at Papa Dan. Iyon ang katotohanan, di ba? Kasi mapi-feel mo naman kung talagang may feeling sa'yo ang isang guys, katulad ni Papa Dan, di ba po? Kaya para sa akin, Medith, medyo na quiet-quiet na lang dahil mas maganda pakinggan na wala kang issue, na quiet, na naglabasan na yan, tahimik na lang para ay hindi nakakahiya, di ba? Mas nakakahiya kung patuloy kang nagtatanggi doon sa mga ginagawa mo dahil marami naman nakakakita, di ba? Ako, para sa akin, tumahimik ka na lang, di ba? Dahil po ang mga sponsor na ang nagsasabi at pinatunayan na yan ni Kuya Brook, di ba?
Noon, maraming sumama ng loob kay Kuya Brooks na yung pagpunta mo nun sa Daet na ang akala namin wala nang dandit at mayroon na Danjoy na pumunta ka bigla doon. Pala yung pala, walang alam din po yung mga kasamahan mo na bigla ka na lang dumarating. At gagaya din daw noon na bigla-bigla ka na lang darating doon kay Kalingap Rab, di ba? At nag-aapura ka kung kailan ka iba-vlog. Kaya siguro yun ay nanawa na sa pag-uugali mo. Kaya para sa akin, Medith, maganda na yung tumahimik ka at sabihin mo na dyan sa mga reaktor mo, walang alam na kumuda na lang kumuda. Kung akala mo makapagpuna, ay akala mo may mga alam. Sabi nga yan ni Kuya Brooks. Ayan mga kapatid, suportahan na lang natin po si Kuya Brooks. At sana po ay stop na. Medith, wag na kung ano-ano pang paratang, kung ano-ano pang ibabato mong issue dito kay ni Ate Perla Vlog at maghingi ka na lang sorry. At humingi ka na lang din sorry doon kay Ma'am Ana Rita Reyes dahil pinakinabangan mo yun. Tandaan mo, Medith, maliit man o malaki ang binigay sa'yo, mahalaga ay tinulungan ka. Yun lang ang tangi kong masasabi sa iyo, Medith. Marami pong salamat at sana po ay close na to. Huwag ka na lang maingay. <laughs> Ay, dahil pag pumasok na naman ang mga marites, ay kawawa ka talaga, mga kababayan. At sana po tayo ay tuloy-tuloy lang ang ating kaligayahan. Dito na lang tayo sa masaya at usaping maritisan. Paminsan-minsan na lang, di ba? Mga <laughs> ako'y tuwan-tuwa po dito talaga mga kapatid dahil alam ko na po, may alam na po ako dahil marami na rin sa akin na nagsasabi, ganito, ganyan, nagkukwento. Pero po talaga ako'y takot ano basta-basta. Pero 'di ba nasasabi ko sa inyo may nangungutang para lang pa sa masabing big sponsor o sponsor na mga pabida-bida kahit po naman ay <laughs> ewan ko, mahirap po mga kapatid kasi magsalita eh. Kasi marami diyan mga kapatid na mga pabida-bida talaga, kunwari tumutulong ganyan-ganyan, pero kulang pa po sa sarili nila, di ba? Para lang matawag na sponsor kahit wala na po yan ano na mangungutang, tapos tatalikuran ng utang, ayun, Ganyan po. Ay isa po akong biktima dyan sa mga utang-utang na yan, mga kapatid. Kaya po, sana naman kayo ay matakot sa Panginoon dahil ang pangloloko nyo, hindi nyo yan dadalhin habang buhay. Konsensya nyo yan. Tandaan nyo po, mga kapatid. Ayan. Suportahan na lang natin po si Kuya Val Santos Matubang Atid na Vlog. Si Kalingap Rab na sana po tuloy-tuloy lang natin suportahan, lalo na sa mga love team na para po tayo ay makatulong, sumuporta kay Kalingap Rab, yun po ang the best. Wag na natin, nga paminsan-minsan na lang po tayong magmamarites. <laughs> Kaya mga kapatid, ako ay masaya lang. Dito na lang ako sa iwas stress dahil mahirap po yung nai-stress talaga dahil nawawala din po tayo sa sarili. <laughs> Ayan mga kapatid, ay suportahan natin ang mga love team dito po sa Jumcar, LC at Danjoy po. Yan nga, sa mainit namin na mga kilig-kiligan dyan sa Danjoy. At dito po si Rochelle at si Ruel, suportahan po natin ang Rochelle para po tuloy-tuloy po ang ating pagtulong, suporta sa bawat isa dahil one Kalingap, one family, di ba po? Maraming salamat po sa inyong lahat. Suportahan natin si Miss Bopil Mix Vlog at si Sel TVPH Banat Bagsik. We love you so much, mga viewers na nagmamahal po kay MALOU DELOSANTOS. Bye-bye! We love you! Bye-bye you!